Yeah. <laughs> Sige na huna nimo pangga. Unsa imong gihuna-huna? Ha? Oy. <laughs> Ubay ka ni kaon gabi ganina anak ay. Gamay ra bay imong gikaon ganina anak. Di man kay ka mokaos inununan anak. Tarong? Papi. Papi, tarong anak. Ito po si Papi guys oh. Dili na dili na paarang si Papi sigdaanan guys. Dili na siya paarang kay nag-anam nagtubo si Papi mga palangga. Tog ka nak? Papi? Matog ang bibi ni Mama? O pabaya ka bless ang bata. Dali ah, tana ali ah. Bless ang bata dali. Papi, mag-bless ni Mama ang anak. Papi. Mag-bless ni Mama ang anak. Sige na anak. Di ka mag-bless ni Mama anak. Wa bay ka nag-say good afternoon sa imong viewers anak. Mag-say good afternoon ka anak. Papi. Papi anak. <laughs> Dali na. <laughs> Uy, anak, uy, anak, natug ka anak ko, anak. <laughs> Natug gid akong anak, oy. Dali ara ko katog ane. O pa bini ka bless ni Mama. Mag-bless. Mag-bless ni Mama. Taga Santo anak. Mag-bless og usab. Taga Santo anak. Taga Santo. Say good afternoon to your viewers. Say good afternoon to your viewers, pangga. Hala ni tingog sang langgam anak oh. Lain na pod ang tingog anak. Say good afternoon to your viewers anak. Hala, paminawang langgam anak. Da. Hala, lain na pud ang tingog anak. Lain na pud ang tingog sa langgam. Mag-say good afternoon ka anak. Sige na anak ko. <laughs> Anak, anak, anak. Gupuhas bata ni mama oh. Bisag gwapo gihapon bisag mag side oy, murag Amerikano ka gwapo oy. Taas kay ilong. Mm, taas anig ilong oh. <laughs> Taas kay ilong ang bata ni mama oy. Hala anak, nanititit anak. <laughs> Hmm. Ay, ni mo Papi. Yan po si Papi guys. Ayaw magpaawat guys. Tulog siya guys. Tulog. Mga palangga, si Papi guys. Palagi lang pong tulog. So naghihintay po kami ng customer dito sa tindahan. So happy Independence Day to all. So araw ngayon ng Huwebes. Araw ng Kalayaan guys. So ayan, shout out everyone. Thank you for always watching. Thank you for always watching our videos mga palangga. Thank you for all your support. Yan po. Tambay lang kami sa tindahan guys. Kanina lumalabas po ako. So bumabalik po ako agad sa ano sa loob ng tindahan kasi maulan. Yan po si Papi guys. Tulog siya guys oh. Lami kay tuog ni Papi mga palangga oh. Lami kay tuog ni Papi guys. Yan. Yan, have a fruitful Thursday to all of us. Tulog si Papi mga palangga.